Hello, let's eat. This is egg soup. Egg soup na nadamihan ng gulay. <laughs> Ayan, yung anak ko, kumakain na. And then ito yung sa akin. Nadamihan ko. Kala ko sakto lang sa amin. Ang dami pala. Sakto to ngayon kasi tag-init. Ang egg soup. Ayan. Ano natin ng ano, yan. Mas maliwanag, ganyan. Egg soup. Damihan ko ng luto. Ano? Ah. Sarap. Sarap na.
Mm-mm.
Lapit mo to para hindi ka mahirapan yan. Ito yung sa akin. Ito lang yung halo ko. Ah, repolyo. Ah, repolyo. Mm. Mm. Oh. Itlog, tapos konting chicken. Konti lang. Tapos carrots and then yung mais. Mm. May mais. Mm. Sakto kasi may bagyo ngayon. Para mainitan yung tiyan. Mainitan yung tiyan, lunch na ngayon. Ang oras na ba? eleven seventeen.
Lakasan ko na.
Pero mamaya, no? Hanggang gabi na yata namin ito. Ang dami. Okay, bye-bye.